Binanggit na rin po ni Konsi Abel. At ano po pala.
Tangina mo, nag-face reveal na.
Kaya medyo ano, ano ko na lang po yung ano, pagbati po.
Oy, thank you, Gar.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta, sa aming kapitan na mabait at gwapo.
Pa, ang pogi mo pa. Ulul.
Tapos sa ating mga sa ating mga barangay na lagi pong nakasuporta, ah, hindi, ah, kung sa ano, eh, kahit man lang ano, hindi po nagrereklamo.
Parehas kami kulay niyan. Hindi nagkakalayo.
Kaya minsan nga po eh, naaawa po talaga po ako eh, wala naman din po ako magawa.
Hindi mo.
Eh, trabaho po kung trabaho.
Sample, sing, sing, isang kanta ka mo, sample. Wag.
Kaya sa aming hepe rin, minsan eh, hindi naman po talaga high blood yun, nakaka-high blood.
May, my way. Wag.
Dahil sa sobrang init na rin po.
Be my lady na lang.
At pero maunawin po yon sa aming deputy at sa aming mga team leader at sa mga kawani ng barangay.
O kaya Kastilyong Buhangin.
Maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa ating kapitan at sa patimpalak po na to.
Naiiyak pa si Papo.
At yun lang po. At maraming maraming salamat din po sa mga sumuporta rin po. Ah, kay Mayor, kay Konsyala, at mga iba pang sumuporta pa rin po sa mga pinansyal.
Haba na sinabi mo? Oo nga, no. Title ganyan.
Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.
Pa, ang pogi mo pa!
Thank you po. Ayan, maraming maraming